Mabilis na nag-viral sa social media ang isang video kung saan makikita ang aktres na si Kaye Abad kasama ang kanyang dalawang maliliit na anak habang nag-grocery sa isang supermarket sa Cebu. Pero ang nakakuha ng atensyon ng marami ay bukod sa mga kasamang yaya ni na Kaye ay ang mga nakapaligid at nakabuntot na sandamakmak na bodyguards sa kanilang mag-iina, na siyang dahilan ng katanungan ng netizens, bakit ganito kadami ang bodyguards na nagbabantay kina Kaye Abad? Alamin ang buong detalye. 5 days ago ay ibinahagi ni Nem Garcia 2020 sa TikTok ang video kung saan makikita ang aktres na si Kaye Abad na pumasok sa isang supermarket kasama ang kanyang dalawang anak at mga yaya nito habang nakabuntot sa kanila ang napakaraming bodyguards na pawang mga nakasuot ng puting barong, black pants at may mga hawak rin silang radio communicator. Dahil sa tagpong ito ay nagtaka ang mga nakapanood sa video. Ganoon karami ang nagbabantay sa pamilya ni Kaye kung sila ay mag-grocery lamang. Nidaig pa daw si Kris Aquino at Gretchen Barretto, ika nga ng isang netizen. Si Kaye daw ang nagpa-crowded ng buong supermarket sa dami ng bitbit niyang alalay. Bagaman marami ang nakakaalam na super rich ang angkan ng Mr. ni Kaye na si Paul J. Castillo sa Cebu sa sobrang laki ng mga negosyo nila sa buong Pilipinas, ay hindi naman umano dapat ganoon karami ang alalay nila. Para sa mga hindi nakakaalam, bukod sa pagiging artista, ay isa ring successful businessman si Paul J. Castillo. Bukod dito, ang pamilya rin nila ang nagmamay-ari ng International Pharmaceuticals Incorporated na nasa likod ng mga brands na Casino Alcohol, Bioderm at Efficascent Oil at marami pang iba. Nang makarating kay Kaye ang pagkalat ng naturang video at ang assumption ng mga tao na karay-karay niya ang napakaraming bodyguards, ay agad niya itong binigyang linaw sa pamamagitan ng Instagram at interview with DJ Jhaiho. Paglilinaw ni Kaye, hindi sa kanya ang mga bodyguards na napanood sa naturang video, kundi sa mismong supermarket na pinamimilhan niya. Nagkaroon daw kasi si Kaye ng collaboration sa naturang supermarket at sila rin ang nag-offer na bigyan sila ng bodyguards. Narito ang aktwal na paliwanag ni Kaye. I explained it on my social media na I did a collaboration with this supermarket. And then, so nagpadala sila ng bodyguards. The bodyguards work for the supermarket. And then I told them na hindi ko na kailangan ng bodyguards. Kasi yung mga Cebuano, sanay naman na sa akin na nag-iikot-ikot lang ako sa mall mag-isa. But then, sabi nila, sige lang ma'am kasi inutos daw sa kanila. So sabi ko, ah okay. So yung nag-viral, hindi po sa akin yung bodyguards na yon, sa supermarket po. Dahil sa naging viral ang naturang video, maging ang mister ni Kaye na si Paul Jake ay biniro siya tungkol dito. Nang minsang nasa isang celebration sila at may mga lalaking naka-long sleeve sa likod ni Kaye, ay eto ang pagbibiro ni Paul Jake.
Do ba do boo A boo ba do ba do boo ba do.
Mga bodyguard mo?
Sa IG Stories ay eto naman ang mensahe ni Kaye sa lahat. I'm always alone when I do my groceries or sometimes kasama ko ang kids pero walang bodyguards. Mga chismosa kayo ng taon. Sina Kaye Abad at Paul J. Castillo ay ikinasal noong December 9, 2016 sa Cebu. Biniyayaan sila ng dalawang anak, sina Joaquin, 5 years old, at Inigo, 2 years old.